Magandang araw po, si Doc Willie po to. Ngayong araw pumunta ako sa bahay ng Pelayo. Ito yung nangyari sa family nila. Hinanap ko yung bahay nila kasi nakita ko ito yung nangyari sa bata. Naawa nga tayo, baka meron tayong maitutulong. So nandito tayo sa bahay nila sa isang barangay sa Quezon City. Kasama natin si Andrew or Anjo Pelayo, ang tatay, at si Siarra, yung mommy nung batang namatay. Ano ba nangyari, Siarra, dito sa...
Yun nga po, since pong November, sa kanila na po ako nagpapa-check up sa UST nga po. Tapos lahat po ng labs ko sa UST rin nanggaling. Tapos hanggang sa tinitingnan na nga po nila ako, okay naman po regularly.
So, monthly yung check-up mo, meron kang mga gamot, ganon.
Opo, monthly. Opo, may mga gamot po ako, may mga reseta po sila binibigay sa akin, may mga labs na binibigay sa akin.
Okay.
Ultrasound lang po yung talagang sa UST.
Ano nangyari? Bakit 32 weeks ka pa lang ay biglang naghilab na?
Kasi nga po, yung usapan po nila, ng mga doktor nila na doon, 34 weeks lang daw po, CCS na daw po nila ako. Hindi na daw po nila pag-aantayin na mag-labor ako. Kasi nga po, sobrang delikado.
Oo.
Baka daw po mamatay ako.
Base kasi kanina sa history nakuha ko kay Siarra, yung unang baby niya, okay naman yung unang baby niyang babae, eh, nagkaroon siya ng abruptio placenta, nag-rupture yung placenta niya. Siguro medyo mahina yung uterus.
Opo.
At dahil dito, parang hindi mo ata kaya magbuntis ng 9 months eh, kaya mga 7 months.
Opo.
Kaya ito ang plano nila, 34 weeks pa lang, eh, lalabas na yung baby.
Opo. Opo.
Oo. So bakit bigla-bigla 32 weeks? Ano ba nangyari? Sumakit bigla ang tiyan?
Sumakit po siya, tapos ihibla po siya, bubukol po, tapos maya-maya mawawala. Tapos maya-maya, ayan na naman po siya. Tapos nagkaroon na po ako ng spotting.
Spotting. So, tinakbo na ni Andrew agad?
Opo, inano ko po muna, minonitor ko po muna hanggang madaling araw nung hindi na po talaga kaya na minuminuto na eh.
Oo. Oo. Oo.
Bigla-bigla na po sumasakit. Doon na po ako natakot kasi baka, kasi sabi niyo po sa akin, ng doktor doon, huwag ko na daw po antayin na sa bahay ako mag-labor kasi baka mamatay daw po ako.
Tama. Oo.
So automatic po yun.
Yes. Pagdating doon, alam ko sobra na sakit, parang medyo nawawala ka na sa sarili mo.
Opo. Opo. Opo.
Ano nangyari, Andrew?
Yun nga po, Dok, nung gabi po ng madaling araw na yun, Dok, eh, nagising po ako na yung misis ko po ay nakita ko po na namimilipit na siya sa sakit. Kaya agad po akong kumilos sa ano, na umalis po kami, na may sugod kaagad siya sa may East Avenue, ay sa UST po.
Oo.
Kasi doon po talaga siya manganganak. So, opo, may dala po akong 6,000, yun po yung dala kong pera noon, Dok.
May dala kang 6,000.
So, pagdating po namin doon, Dok, agad pong pinaupo siya doon sa may kwarto, pinasok po siya doon, pinahiga po siya.
Examination room.
Sa may examination room, dinala po siya doon. At yung dalawang nurse po yung nag-asikaso kagad sa kanya. Tapos naghintay na po ako doon sa labas kasi tatawagin na daw po nila yung doktor, yung talagang titingin si Doktora Sahagun.
Mm.
Tapos tumagal pa po siguro ng mahigit mga isang oras hanggang sa nakatulog ako, kakahintay po.
Mm.
Ginising po ako ni Doktora Sahagun.
Mm.
Kinausap niya ako kung magkano daw po ba yung ipon ko, kung may ipon na daw po ba ako.
Mm.
Kasi kung yun nga po i-admit, ganito daw po yung mga magagastos. Nagbanggit po siya ng yung mga gagawin at magagastos.
Mm. Oo. So, kailangan ng incubator, mga lab test, at malaking gagastusin.
Opo, yung mga ganun po, Dok. Kaya ang sinabi ko po, eh, this oras po kasi ng gabi, Dok, ang nadala ko lang dahil emergency po, eh 6,000 lang po yung pera ko dito.
Mm.
Sabi ko pong ganun.
Mm.
Kaya ang sabi po niya, ay sir, kulang na kulang po yung dala-dala niyong pera. Hindi po kakayanin niyo dito, hindi po aabot yan.
Mm. Mm.
Kasi sa ano pa lang is 5,000 na kagad yung magagastos nyo, ganito, ganyan.
Mm. Mm.
So agad-agad po silang nag-suggest po siya sa akin na ano, meron tayong mga government ano na
Ilipat.
Hospital.
Hospital.
hospital na
Charity.
Mm.
makaka-handle ng ano nyo, ng yung kaso nyo.
Mm. Kaso.
Tapos yun na nga po, Dok, nag-suggest siya ng ano, Jose Reyes at saka isabi nyo po.
Oo.
Tapos po, Dok, habang
So, anong ginawa mo? Pumayag ka na agad na mailipat si Siarra?
ay, hindi po agad ako pumayag, Dok.
Sobrang taranta po.
Parang pinilit ko pa rin po sa kanya na, Dok, baka pwede hong pagbigyan nyo kami na gawan ko na lang po ng paraan bukas kasi madaling araw po, ito lang ang dala ko na i-down ko muna, gawan ko ng paraan bukas kasi unahin nyo po yung buhay nung asawa ko kasi hirap na hirap na po talaga siya.
Mm. So, ang feeling mo medyo serious kasi. Pero si Siarra, ano, medyo gising ka pa ba noon? O...
Nasa labas po sila noon eh, nung nag-usap.
Pero alam mong gumagalaw pa yung bata?
Opo, opo, minomonitor pa po nila.
Na-check naman yung bata nung una.
Opo, heartbeat po.
Okay. So, in short, na pinalipat kayo, ano nangyari? Saan kayo pumunta?
Jose Reyes po muna kasi doon po yung malapit.
Yes.
Opo, Dok. Dinala ko agad siya sa Jose Reyes, bali pumara po ng taxi.
Mm.
Dinala ko po agad sa Jose Reyes kasi yun po yung alam ko na mas malapit po doon.
Mm.
At nung pagdating po namin doon, Dok, eh, tinanong ko po kagad kung mayroong incubator.
Oo.
Then sinabi po nila sa akin na wala daw po sila incubator doon. Tapos kung gusto nyo, i-admit natin pero walang incubator, alanganin yung baby mo na mabuhay.
Tama. Mm.
So agad-agad po noon, eh, lalo pong sumasakit yung tiyan ng asawa ko, natataranta na rin ako na gano'n yung nangyari, walang incubator.
Oo. Oo.
Nag-decide po kagad na bumalik na sa UST.
UST.
So, bakit mo nag-decide na bumalik sa UST at hindi doon sa East Avenue?
Kasi po, Dok, nakikita ko po yung kalagayan ng misis ko. Eh, tinatansya ko yung pakiramdam niya na talagang may possibility hindi na po umabot pagka sa sobrang layo po.
Mm. Ah, okay.
Kasi UST po talaga yung pinagpapacheck upan namin.
Oo. Oo.
Nag-try po kami na bumalik doon at nakiusap nga po kami.
Yes. So, ano ba feeling mo noon, Siarra? Nung nasa, alam mo pa ba to na Jose Reyes to?
Opo, alam ko pa po.
Tapos, pagpunta doon sa UST, ano pakiramdam mo?
Opo. Sobrang sakit na po siya. Tapos nagmakaawa pa po ako sa Doktor doon sa UST. Yun nga po yung mga doktor doon na ibiyakin na lang po ako na wag na po muna pag-usapan yung pera kasi po buhay ko po yung nandoon.
Oh, tapos, yeah.
Natatakot na po ako kasi nga po yung history ko nga po na pwedeng pumutok yung matres ko, baka po mamatay ako.
Yun na nga, oo.
Yun na po yung nasa utak ko nun.
Yes. So, anong nangyari?
Ayun na nga po, Dok, nung
Nung second time, eh,
Wala.
second time na po pagdating namin, Dok, nasa bungad pa lang kami, eh, sumasalubong na po yung mga doktor.
oo.
Nauna po si Doktora Sahagun na sabi ka ang bunga niya kagad, bakit bumalik kayo dito?
Mm.
Di ba sabi ko sa inyo, dumiretso na kayo kagad ng East Avenue.
Mm.
Sabi niya pong gano'n. Sabi ko, Dok, hindi na po talaga kaya ng misis ko. Hirap na hirap na po siya.
Yes. Yes.
Mas lalo kong tumitindi yung pagsakit po, tsaka pagkirot. Kasi nga po, yung dugo po, lumabas na yung dugo eh.
Yes. Oo. Oo. Oo.
Kasi sa second time around po kasi talagang sobra na po talaga ako nagmakaawa sa kanila eh.
Yes, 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 yes.
Para lang po papasukin nila ako doon.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Hindi na nga po, kung kaya ko pong bumaba ng taxi, lumabas ng taxi, ako na po papasok.
Yes, oo. Mm, mm, mm.
Kakapalan ko po talaga yung mukha ko para lang po doon.
Yes.
Hindi ko na po talaga kaya eh. Mas pinanindigan po nila yung pera.
So, pagbalik natin, pumunta na tayo agad sa East Avenue at maganda naman yung trato, di ba? Mabilis na operahan.
Opo, agad-agad po.
Opo, mabilis, Dok.
Kaya lang yung baby paglabas ay wala na.
Patay na.
Hindi, wala na po. Agad-agad po kasi chinek nila yung heartbeat ng bata.
Yes.
Wala na po sila nakita.
Bali, ang nangyari, na-check up ko rin si Siarra. I think tinanggal ang matres mo kasi napunit na ata eh.
Matres ko.
Oo, Dok.
Oo. At at least ngayon safe ka na. Okay na ba pakiramdam mo ngayon?
Okay naman na po.
Yung bata ay nailibing na?
Opo.
Opo, Dok. Nailibing na po.
I'm sure marami kayong nagastos din sa libing, kahit sa ospital. Malaki na ang hirap na inabot nyo dito.
Opo, malaki rin po, Dok.
Oo. So, I mean, yung sa akin kasi talaga, dapat naman tulungan yung pasyente, kayo naman talaga yung talaga nakawawa. So, ano kaya maganda nating magawa? Ano kayang plano natin? Like kay Andrew, ano bang tingin mong pwedeng mangyari sa pakiramdam mo?
Ang sa akin po, Dok, sa pakiramdam ko, kailangan po talaga magbayad yung doktora sa nagawa po niya. Kasi buhay po ng anak ko po yung nawala, Dok, eh. Yung chance po na makasama ko yung anak ko, na makapiling ko po, eh, tinanggal po niya sa amin.
Yes, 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 yes. Actually, nagtatrabaho as a messenger at si Siarra sa bahay lang nagbabantay ng bata.
Opo.
Ikaw naman, Siarra, ano naman ang tingin mo sa pangyayari?
Ako po,
Alam ko bago pa lang ito nangyari.
oo nga po.
Ano bang feeling mo na dapat na mangyari?
Ako do, gusto ko lang po yung hustisya para sa mga mahihirap.
Mm.
Na ayoko na pong maulit sa iba. Lalo na katulad sa akin na bata pa po ako, na ganyan na po yung, ganito na po yung nangyayari sa akin.
Mm.
Ayoko na po na Porket public, porket private sila, tatanggihan nila yung mga mahihirap. Kaya asan po yung hustisya ng mga mahihirap dito na mga walang pera?
So pag emergency, sana pati mga private hospital sa tanggapin.
Opo.
Total kasi emergency talaga, hindi na aabot dun sa kabila eh.
Opo.
Oo. Sige. Meron ka pa bang balak sana dito or katulad nga sinasabi mo kanina, naawa ka sa mga mahirap, baka mamaya hindi sila makapasok.
Oo nga po. Opo.
Oo.
Yun po.
Actually, sa mga nakikinig sa atin, baka hindi nyo alam, ay nag-viral kasi yung naisulat ni Andrew. At alam ko ngayon, halos hindi na kayo nagche-check ng internet eh.
Opo.
Oo. Meron ba tayong gustong huling salita? Baka merong tutulong sa atin? Baka merong tutulong sa inyo or ang nakakatuwa kasi wala silang hinihingi eh. Oo
Opo.
Opo, Dok.
nga eh, parang kahit dito lang sila nakatira, hindi maganda yung gaano maganda yung lugar, eh talagang at least, 'di ba, naisip niyo mo pa yung para sa ibang tao. Meron ka bang gustong huling salita, Siarra, sa mga nakikinig?
Opo. Ang gusto ko lang po sana na
At saka ang daming nag-share, ang daming nagdadasal para sa inyo at sana makarecover kayo dito.
oo nga po. Nagpapasalamat nga po ako sa mga nangyari, yung sa nag-share nga po na maganda po yung advocacy sa amin. Ang gusto ko lang po sana yun nga pong, wag na po sanang maulit ulit. Di porket doktor, di porket mayaman po kayo, gagantuin nyo na lang po yung mga mahihirap na katulad namin na walang karapatan na pumasok sa pribadong hospital dahil sa nangyari. Critical na po yung kalagayan ko noon, mga time na yun.
Pero nung mga dating check-up mo na, marami namang doktor na tumulong din naman sa iyo, di ba? Oo.
Opo, ano naman po.
So parang case to case eh, nagkataon.
Opo, kasi nagkataon lang po talaga na siya yung doktor na yun,
Okay.
Yung time na yan.
yung time na yun.
Yes. Okay. So, maraming salamat sa pakikinig. Sana kahit papano naliwanagan kung ano yung tunay at hindi ang tunay. At least, klaro. Meron kasi nagsasabi hindi tunay yung nangyari eh. So, at least alam natin tunay at ito yung mga hinaing nyo. Tsaka siguro kung merong pwedeng tumulong sa kanila, sa tingin ko, malaking bagay din matutulong sa pamilya ng mga Pelayo. Salamat po.